Natutuwa ako, ma'am, kasi ano, ngayon lang nila na naman na-experience na gano'n, tuwing December, na nabibigyan sila ng regalo, nakakain sila ng ano, kahit papaano, masarap din, paborito nila yung chicken. Kaya tuwang-tuwa ako kanina, sabi ko, sana laging ganito tuwing December. Kung ako naman manghihina, paano ng mga anak ko? Kaya kahit hindi ko kaya, pinapakita ko sa kanilang kaya ko. Ang importante, uh, mapakain ko yung mga anak ko. Kasi yun naman ang importante, di ba? Uh, kaya sabi ko sa Panginoon na sana lagi niya akong bigyan ng lakas para sa mga anak ko. Ko, sabi nila sa akin, Ma, magpapasko na. Sabi na, ano ang handa natin? Sabi ko, hayaan mo pag mayroon, bakit hindi? Sabi ko. Ma, bigyan mo naman kami, bili mo naman kami ng damit. Sabi ko, oo, pag nagsahod kami, baka magsahod na, bibili ko kaya ang susuotin niyo sa Pasko, sabi ko sa kanya. Kahit ma'am wala, masakit man sa loob ko, pero siyempre, aanuin kong mabilhan ko sila kahit papano. Kahit yung mumurahin lang ba. At least, matuwa man lang sila ngayong Pasko. Nagpapasalamat ako kay Congressman Zaldy Co na sana sa darating pang mga Pasko, hindi lang mga bata ang ma-Christmas. Thank you very much, Congressman. Maraming maraming salamat sa mga tulong dito sa CamSur na kahit papano hindi mo kami pinababayaan. Thank you.
Let's go.
Ano po, ma'am, yung masasabi niyo po sa kakatapos pa lang na activity po ng Ako Bicol po dito, yung gift giving activity sa mga bata po?
Nagpapasalamat kami kahit kami malayo, napupuntahan ninyo dito. Maraming maraming salamat po kay Congressman Zaldy Co dahil kahit papano napakain yung mga bata dito, pati naman kaming mga magulang, sobra ang pasasalamat namin sa kanya.
Maraming salamat po kay Mister Zaldy, Honor Zaldy po. Dahil Isa nga po siya sa mga nag-sponsor po dito para po magkaroon ng ng activity po ang Ako Bicol po dito sa Barangay Tres Reyes po.
Ah, kanina po nagpaano kami, nagpa-games kami, tapos nagbigay kami ng mga gift. Tapos yung lastly po, ah, nagbigay kami ng pagkain ng mga bata para ma, ma- makita ni kung na lahat na, ah, maganda yan talaga yung okasyon namin dito sa Bato. Ah, thank you very much, Ako Bicol, and thank you, Congressman Elizaldy Co and Congressman Jil Bongalon and Mayor Alfredo Garbin. Thank you very much. Merry Christmas and Happy New Year.